Kabanata 76. Basura ka. Malapit ka nang mamatay, pero nagtatapang-tapangan ka pa rin. Babasagin ko ang bibig mo. Sabi ni Taylor habang lumapit siya kay Sebastian. Sinubukang mamajete ni Lilian pero mabilis siyang hinayla ni Sebastian. Isang malupit na ngiti ang ipinakita ni Taylor at marahas na iniwas ang kamay sa mukha ni Sebastian. Gayunpaman, tumango lang si Sebastian at hinawakan ang pulso ni Taylor sa himpapawid. Nagulat si Taylor, binawi niya ang kanyang kamay ng buong lakas. Ngunit hindi natitinag ang pagkakahawak ni Sebastian, na parang bakal. Sa isang malakas na paggalaw, na-immobilize ni Sebastian ang pulso ni Taylor na may matinding lagatok. Array! Isang nakakasakit sa pusong sigaw ng sakit ang bumungad kay Taylor, na katulad ng isang baboy na kinakatay. Isang nakakagigil na ngiti ang ibinigay ni Sebastian bago naghatid ng malakas na suntok sa tiyan ni Taylor. Ang impact ay nagpabalik-balik sa kanya, isang spray ng dugo ang tumakas sa kanyang mga labi habang ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa lubos na hindi makapaniwala. Naisip niya na kapag nabali ang mga binti ni Sebastian, madali siyang manipulahin, ngunit iba ang katotohanan. Natulala si Steven, nanginginig sa takot, nanlalaki ang mga mata sa takot. Habang nakahawak sa tiyan niya at nakaluhod sa lupa, pinandilatan ni Taylor si Sebastian, may halong takot at pagsuway sa kanyang mga mata. Imposible. Paano ka naging malakas? Tanong niya. Umalingawngaw ang nakakagigil na tawa ni Sebastian. Sinabi ko na sa'yo, kahit mabali ang magkabilang braso ko, madali lang kitang patayin. Pero huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin. Gusto kong hilingin mong mamatay. Napuno ng puot ang ekspresyon ni Taylor habang sinabing, Sebastian, inaamin ko na minamaliit kita. Pero huwag kang masyadong matuwa. Ang may-ari ng Sirius Club, si Mr. Boris, ay isang mabuting kaibigan ko. Siya ay isang guardian ng Shadow Tiger Group at isang mid-level warrior. Ang pagpatay sa isang pailay na tulad mo ay isang larong pambata para sa kanya. Huwag mong sabihing hindi kita binalaan. Tawagan mo pala siya. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tunay na kawalan ng pag-asa, makahulugang sabi ni Sebastian. Gayunpaman, lumitaw ang pagkataranta sa mga mata ni Lilian. Sebastian, narinig ko na si Mr. Boris. Siya ang nangungunang enforcer ni Mr. Miller, at napakalakas niya. Kailangan na nating umalis, ngayon na. Ngumiti si Sebastian. Lilian, huwag kang matakot. Mabuhay man si Andrew, luluhod siya at humingi ng awa sa aking paningin. Sebastian, hindi to oras para magyabang. Kailangan nating umalis ngayon bago mahuli ang lahat, natatarantang pakiusap ni Lilian. Ngumisi si Taylor. Sebastian, matigas lang ang ulo mo. Tinawagan ko na si Mr. Boris, at papunta na siya. Hindi ako makapaghintay na makita kang mamatay. Maghintay na lang tayo, nakangiting sabi ni Sebastian. Sino ang naglakas loob na manggulo kay Mr. Reeves at Mr. Harrison sa aking lugar?
Isang grupo ng mga lalaki ang pumasok sa silid, pinamumunuan ng isang napakalaking figure na may ahit na ulo, mabangis na mga mata, at nananakot na mga tato na leopard. Siya ay si Oscar Boris, na sinundan ng lima o anim pang mga thug. "Mr. Boris, sa wakas nandito ka na," sabi ni Taylor, hindi maitago ang excitement habang nagmamadaling sumulong. Nagmamadali din si Steven. "Huwag kang matakot, Mr. Reeves, Mr. Harris. Ang sino mang maglakas loob na guluhin ka sa aking lugar ay haharapin," pagmamalaki ni Oscar. Kahit na ang Shadow Tiger Group ay nabuwag, ang kanyang sariling lakas ay nanatiling mabigat. Sa suporta ng kanyang entourage, pinarangalan ni Oscar ang buong Ravenview City, pangalawa lamang sa Phoenix Corporation. Maging ang apat na malalaking pamilya ay magbibigay sa kanya ng kaluwagan. Lumingon si Oscar kay Sebastian, hindi siya nakilala mula sa likuran. "Ikaw ba ang nakabangga kay Mr. Harris?" Hindi sigurado si Oscar, dahil sa hitsura ni Sebastian na naka-wheelchair. "Mr. Boris, siya yon. Napakayabang niya. Sinabi ko sa kanya na pupunta ka, at hindi ka niya sineryoso," sabi ni Taylor. "Mr. Boris, huwag mo siyang patayin ng mabilis. Pahirapan mo siya ng dahan-dahan, kaya humingi siya ng kamatayan," marahas na sabi ni Steven. "Ang lakas ng loob mo, bata." Isang malupit na ngiti ang ipinakita ni Oscar. Natakot si Lilian at nagmakaawa, "Mr. Boris, humihingi kami ng paumanhin. Pakiusap, hayaan mo kaming umalis kahit ngayon lang. Ang gandang babae." Nag-init ang mga mata ni Oscar nang makita niya si Lilian. Mabilis na sinabi ni Taylor, "Mr. Boris, kung gusto mo siya, maaari mo siyang makuha muna. Hindi na ako magtatagal." Nasabik si Oscar. Nilingon niya si Lilian at sinabing, "Narinig mo kami. Paginhawahin mo kami, at baka paalisan ka namin." Namutla si Lilian sa takot. Dahan-dahang inikot ni Sebastian ang kanyang wheelchair, mas madilim ang kanyang ekspresyon kaysa dati. Ang kanyang titig ay kasing talas ng mga punyal, na tila may kakayahang tumusok sa mga kaluluwa. Ang mayabang na ekspresyon ni Oscar ay napalitan ng isang mandaragit, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mapang-akit na kagandahan ni Lilian. Wala pa siyang nakitang babaeng kasing ganda ni Lilian. Ngunit bago pa niya ito maabot para hawakan siya, isang kurap ng paggalaw mula kay Sebastian ang nakaagaw sa kanyang atensyon. Napuno siya ng takot sa sandaling sulyap na iyon at pinagpawisan ng malamig sa noo habang nilamon siya ng gulat at takot. Nalukot ang mukha ni Taylor sa malisyosong saya. "Bata, kanina kami lang ni Mr. Reeves, pero ngayong kasama na si Mr. Boris at ang mga tauhan niya dito, tiyak na magiging comfortable ang asawa mo." Tama. Mauuna si Mr. Boris, pangalawa ako. Pangatlo si Mr. Reeves, kasunod ng iba, sabi ni Steven na parehong excited at sabik. "Mr. Boris, pakibilisan. Hindi na kami makapaghintay," sabi ni Taylor na may pilyong ngisi.
Kabanata 77. Buwisit ka. Tinaas ni Oscar ang kamay niya at sinampal si Taylor ng malakas na umalingawngaw sa ere. Mr. Boris, bakit mo ko sinampal? Nag-init ang mukha ni Taylor, mula sa sampal at sa kanyang nalilitong galit. Buwisit, paano naman kung sinaktan kita? Sigaw ni Oscar. Sinundan niya ito ng isa pang sampal, na mas malakas kaysa sa una. Habang nanggagalaiti pa rin, sinipa niya ang tiyan ni Taylor, na nagpaluhod sa kanya sa lapag. Medyo nataranta si Steven. Mr. Boris, nagkamali ka ba ng sinampal? Kami ang nangangailangan ng tulong mo laban sa basurang ito. Tangina nyo. Talagang naglakas loob kayong magplano laban sa akin. Sinampal ni Oscar si Steven, na bumagsak sa lupa, at pagkatapos ay sinipa siya ng malakas ng ilang beses. Galit na galit talaga siya. Oscar, anong ginagawa mo? Tulong mo ang kailangan ko, hindi pambubugbog. Gusto mo bang mamatay? Ang pagkalito ni Taylor ay nauwi sa galit. Tumahimik ka. Sigaw pabalik ni Oscar. Sino sa tingin mo ang ginagalawan mo? Ang lakas ng loob mong galitin si Mr. Wilder. Kung gusto mong mamatay, hindi kita pipigilan, pero huwag mo akong idamay dito. Pagkasabi noon ay umikot siya at lumuhad sa harap ni Sebastian na may malakas na kalabog. Mr. Wilder, hindi ko alam na ikaw iyon. Hayaan niyo akong mabuhay. Nanginginig si Oscar sa takot. Sa panahon ng bidding event nang sinubukan ni Kiron na saktan si Lilian, dumating si Sebastian iligtas siya. Sinubukan siyang pigilan ni Oscar, ngunit bumagsak siya sa isang suntok. Nakakatakot ang lakas niya. Kahit na sa kanyang kasalukuyang estado, si Sebastian ay naglabas ng isang mapanganib na aura na hindi kailanman hahamunin ni Oscar. Oscar, may sakit ka ba? Isa lang siyang pailay. Ano bang kinakatakutan mo? Napangisi si Taylor ng puno ng pangmamata. Hindi niya napigil ang tumawa. Ang tanga mo. Malakas pa rin si Mr. Wilder, kahit wala ang mga binti niya. Malamig na singgol ni Oscar. Ang mga nakatagpo ni Sebastian sa labanan, lalo na ang mas malalakas na mga kalaban, ay lubos na nakakaalam ng takot na ibinibigay niya. Hindi magiging kasing tanga ni Taylor si Oscar, sa pag-aakalang madaling pagtripan ang isang pailay na kagaya ni Sebastian. Nagulat si Lilian. Akala niya ay mapapahamak sila ngayon, ngunit hindi niya inaasahan na matatakot si Oscar kay Sebastian. Isang mapanuksong ngiti ang ipinakita ni Sebastian. So, ikaw si Mr. Boris, tama? Oo, pero pwede mo akong tawaging Oscar, nakangiting sabi ni Oscar. Sinabi mo lang na gusto mong bastusan ang babae ko, Mr. Wilder, nagkamali ako. Nararapat akong maparusahan. Bago pa matapos magsalita si Sebastian ay nagmamadaling inamin ni Oscar ang kanyang pagkakamali.
Humingi siya ng paumanhin at saka sinampal ng malakas ang sariling mukha, na mas lalong lumakas sa bawat isang sampal. Nakakapangilabot ang boses ni Sebastian. Isang beses lang ito. Huwag mo na akong susubukan ulit. Salamat, Mr. Wilder. Salamat, sabi ni Oscar na nakahinga ng maluwag, at pagkatapos ay mabilis na yumuko bilang pasasalamat. Mr. Wilder, anong gagawin natin sa dalawa? Tinuro ni Oscar sina Taylor at Steven. Durugan mo ang pinakapinahahalagahang parte ng katawan nila, walang pakialam na sabi ni Sebastian. Sige, sagot ni Oscar at naglakad papunta kina Taylor at Steven. Namutla ang mukha ni Steven sa takot. Oscar, pag-isipan mong mabuti ito. Ako ang panganay na anak ng Harris family. Kung maglakas loob ka na saktan ako, hindi ka palalampasan ng pamilya natin. Ang Harris family. Huwag mo akong takutin. Inisin mo pa ako, at baka mabura ang buong angkan mo sa Ravenview City, namumuhing sabi ni Oscar, saka sinipa ang singit ni Steven. Sumigaw si Steven na parang baboy na kinakatay. Mr. Reeves, ikaw naman, nakangiting sabi ni Oscar habang nakatingin kay Taylor. Nabalot ng at galit ang mukha ni Taylor habang nagbabala, Oscar, huwag mo akong sisihin sa hindi ko pagpapaalala sa iyo. Hindi lamang ako ang panganay na anak ng pamilya Reeves, ngunit ang aking tiyuhin ay may hawak na isang makabuluhang posisyon sa ilalim ni Lord Wavebreaker mismo. Mimi, at titiyakin ng aking tiyuhin na makakahanap ka ng isang mababaw na libingan, sa pinakamainam. Ano? Tauhan ng Lord Wavebreaker ang tito mo. Nagulat si Oscar at napuno ng pangamba. Ipinagmamalaki ni Dragotha ang isang nakakatakot na hukbo ng mahigit isang dosenang Panginoon, kung saan ang elite na apat mula sa Supreme Nexus ang naghahari. Bukod sa kanila ay may 12 pang lords, bawat isa ay isang alamat sa kanilang sariling karapatan, na nag-uutos ng napakalaking paggalang. Nasaksihan ang biglaang pagbabago sa kilos ni Oscar, isang mapang-asar na ngiti ang sumilay sa mukha ni Taylor. Hindi lamang ang aking tiyuhin ay isang subordinate ng Panginoon Wavebreaker, ngunit siya rin ay isang kapitan. Kung maglakas loob kang tumigin sa akin, isang salita mula sa aking tiyuhin ang magpapakawala ng kanyang buong galit sa iyo. Sa oras na iyon, pwede mo nang isiping tapos na ang buhay mo, nang walang pag-asa may libing na maayos, at lalo na ang mapayapa. Takot na takot si Oscar. Sinuportahan ng mabigat na organisasyon ng Shadow Tiger at Lord Frostclaw, ang isang kapitan sa ilalim ng isa pang Panginoon ay karaniwang hindi magugulo sa kanya. Ngunit ang nabuwag na Shadow Tiger Group ay iniwan siyang nakalantad. Hindi niya kayang kalabanan ang isang taong may napakalakas na koneksyon, ito ay magiging hatol ng kamatayan.
Oscar, ano bang pinag-aalangan mo? Bilisan mo. Mariing utos ni Sebastian. Mr. Wilder, narinig mo ang sinabi ni Mr. Reeves. Tauhan ni Lord Wavebreaker ang tito niya. Hindi ko siya kayang kalabanan. Patawarin niyo ako, patuloy na pagsusumamo ni Oscar. Hindi niya kayang galitin si Sebastian, at hindi rin niya kayang galitin si Taylor. Kapitan lang ng isang lord ang tiyuhin niya. Gawin mo na lang. Kung may mangyari, ako na ang bahala, Sebastian said. Ikaw ang bahala. Sigurado ka bang kaya mo? Sa tingin mo ba ay makakayanan mo ang galit ng isang lord? Papatayin ka lang niya ng parang langaw. Ngumisi si Taylor. Sebastian, hayaan na lang natin. Hindi natin kayang labanan ang galit ng isang Panginoon, payo ni Lilian. Kahit si Lord Wavebreaker mismo ay hindi ako tinatakot, walang pakialam na sabi ni Sebastian. Ang lakas mo magsalita. Ni hindi mo nirerespeto si Lord Wavebreaker. Sa tingin mo ba ikaw ang Supreme One? Napangisi si Taylor. Congratulations, tama ang hula mo. Ako ang Supreme One, pagmamalaki ni Sebastian. Talagang naghahanap ka ng gulo. Ang kapal ng mukha mong magpanggap na ikaw ang Supreme One. Siguradong pagod ka ng mabuhay. Sumanghal si Taylor. Sebastian, huwag ka nang magsinungaling, sabi ni Lilian ng medyo galit. Maging si Lilian ay hindi makapaniwala kahit isang segundo, pati na ang iba. Ang Supreme One ay isang mythical figure, isang Diyos sa mga tao, na hindi nila maabot. Kung siya ang Supreme One, paano siya magiging son-in-law ng Smith family? Alam ni Sebastian na hindi sila maniniwala sa kanya, pero hindi iyon mahalaga. Nakipagtitigan siya kay Oscar, at lumamig ang boses niya nang sinabi niyang, "Oscar, umiikli ang pasensya ko. Kumilos ka na, o mamatay ka rito." Kabanata 78. Mr. Wilder. Binalak ni Oscar na magpatuloy na magmakaawa, pero nang nakita niya ang matalim na titig ni Sebastian, kaagad siyang natakot. Mr. Reeves, pasensya na. Oscar, huwag mong subukan. Sa tingin mo ba hindi kita pagpipirisuhin ng tiyuhin ko bilang parusa? Galit at takot na sigaw ni Taylor. Kung hindi ko ta gagawin, mamamatay ako ngayon. Pasensya na. Pagkatapos, sa huling salita niya, sinipa ni Oscar si Taylor sa singit. Medyo nakarinig ng mahinang lagatok ang mga tao sa paligid at agad na nanlaki ang mga mata ni Taylor. Pagkatapos ay sumigaw siya, na parang baboy, habang tinatakpan niya ang maselang bahagi niya at gumulong sa lapag sa matinding sakit. Mahirap isipin kung gaano kasakit ang kanyang pinagdadaanan. Lilian, uwi na tayo, sabi ni Sebastian kay Lilian na may maamong ngiti.
Gayunpaman, hindi makangiti si Lilian. Lalo siyang nag-alala habang pauwi na sila. Sebastian, masyado kang nagpadalos-dalos. Tiyak na hindi ka titigilan ni Taylor. Hahanapin niya ang tiyuhin niya para ipaghiganti siya, sabi ni Lilian na may nag-aalalang ekspresyon. Asawa kita. Sisiguraduhin kong magbabayad ng malaki ang kahit na sinong mang-aapi sa'yo. Tungkol naman sa paghihiganti niya, hindi mo kailangang pag-isipan yon. Basta't nandito ako, walang pwedeng mang-api sa'yo, kampanteng sabi ni Sebastian. Sebastian, alam ko na ginagawa mo ito para sa akin, ngunit ang God of War, si Lord Wavebreaker, ay hindi isang taong pwede nating guluhin, sabi ni Lilian na nakakunot ang noo. Napakagat ng labi si Sebastian at nag-isip sandali, pagkatapos ay sinabing, magtatayo ang Phoenix Corporation ng isang high-end na processing factory at ilalagay ito para magbid sa loob ng ilang araw. Kung maaari tayong makipagtulungan sa Phoenix Corporation kahit na si Lord Wavebreaker mismo ang dumating, hindi tayo dapat matakot. Sinabi ni Lilian, alam ko rin ang tungkol dito. Kahit na wala ang mga isyong ito, gusto kong subukan din ang pakikipagtulungan sa Phoenix Corporation. Kung kami ay matagumpay, ang aming grupo ay maaaring mabuhay muli mula sa mahirap na sitwasyong ito. Kaya lang, hindi madaling makipagtulungan sa Phoenix Corporation. Una, hindi namin kasalukuyang natutugunan ang mga kinakailangan para makasali sa proseso ng bidding. Sa aming kasalukuyang estado, ang pagkuha ng mga kwalipikasyong iyon ay magiging isang malaking hamon. At kahit na nagawa naming gawin iyon, ang kompetisyon para sa proyekto ay malamang na magiging mabangis, na ginagawang napakahirap na masecure ang bid. Huwag kang panghinaan ng loob. Dapat kang maniwala na ang mga himala ay nasa lahat ng dako, makahulugang sabi ni Sebastian. Tumango si Lilian. Well, gagawin ko ang makakaya ko. Pupunta ako sa Phoenix Corporation ng personal bukas at titignan kung makakuha ko ang bidding qualification. Nga pala, paano ka napunta sa club kasama ng dalawang bastos na yan? Tanong ni Sebastian. Ginawata ni Lucas. Galit na sabi ni Lilian. Sinabi niya sa akin na kilala niya ang boss ng isang venture capital firm. Gusto kong kumuha ng ilang investment para sa kumpanya, ngunit pagdating ko doon, nalaman ko na ang dalawang bastos na iyon. Talagang gusto niyang mamatay. Kumislap ng malamig ang mga mata ni Sebastian. Dati, hinahayaan niya si Lucas dahil pinsan siya ni Lilian at bata pa, pero hindi siya nagsisi at lalo pang naging mapangahas. Sebastian, pinsan ko pa rin siya, at bata pa siya. Pwede bang wag kang magtanim ng sama ng loob sa kanya? Nagsusumamong sabi ni Lilian.